Sa bato.
No, sa gilid.
Oo. Sa bato lang yung
Ganda ng mga ano ng halaman. Bulaklak. Hindi ko alam anong klaseng halaman to. Matinik ang katawan niya. Parang isa sa mga cactus.
Malaking dahon.
Alam ko nito begonia.
Wala naman.
Begonia. Ano yung santan.
Parang halaman na talaga siya.
Ito hindi ko alam kung anong klaseng halaman to.
Di pa harap.
Ayan, ang ganda. Iba ang ano niya.
Oo, parang bubonsai nila.
May puti.
Bonsai mo. Bonsai mo siya, maganda. Bonsai mo, kunin mo, tapos kunin mo. Yung iba nga nilalagay sa ano, sa ano. Kung mabuhay ka galing sa ito sa Baguio.
Eh, ano mo, isali mo sa malaking ano, parang
Natatakot ako sa mga akong mamatay.
hindi, huwag mo nang hugutin. I Oo. Sa akin. Ganun ganun lang na kutsilyo siya nga yung ilalim lang tanggalin mo yung pinakatakip. Huwag mo na siyang,
Anong halaman ba to?
Oo.
Ang ganda ng bulaklak niya, oh.
oh, ano yan?
Hmm.
Galing sa ano yan, te, sa Q C.
Kalamantigi.
Kalamansige?
Kalamantigi sa Bisaya, di ba?
Ah, kalamantigi. Ah, yan ba yun?
Wala na iba-ibang kulay ko.
Parang kalamantigi din siya. Yung kalamantigi, may bunga yun.
Hmm.
Meron naman yung purong ganyan lang.
Akala ko naman puno yun.
Nawala.
Sumasahod ka na yata sa Reels mo, Marge, ah.
Nako, invite pa lang sa Ads on Reels. Inviting pa lang. Wala pa.
Sipagan mo lang.
Para naman tayo nag-ano lang dyan eh.
Ginagawa eh.
Sumama yung bulaklak ko, te. Ah, sige.
<laughs> Naku, narinig pa dito sa aking video. Sa bagay, hindi ko naman ito eh, ano sa Reels. <laughs> Sa long video ito eh. Hayaan mo lang. Sa long video ito, hindi naman ito sa Reels. Uh, maaari sa YouTube. YouTube natin ilagay. Long video kasi doon. Anong halaman yan? Ayan oh.
Ewan ko, te, kung ano yung halaman na yan.
Namumulaklak ba yan?
Ewan ko, te. Para puno lang siya. Kaya namamatay yung isa kaya nilabas ko.
<laughs> Na, oh. Ayun oh, ang ganda nito oh. Violet.
Ah, sobra naman lago yan pag lumago kaya nilagay ko dyan.
Ayan.
Hindi pa nga ako nakapaglipat niyan.
Nga lang, nag, nagmumukha tayong gubat nitong mga halaman.
Nalanta na nga yan.
Pero ma-, na, maganda sa paningin ah.
Hmm.
Lalo na ito oh. Mm.
Kahit napapagod ako, natutuwa ako.
Mm. Mm.
Minsan lumalabas ako ng umaga kahapon, tinitingnan ko sila.
Totoo yan. Ako nga, hindi pa nag-aalmusal eh. Nasa halamanan na ako, nasa garden ko, tinitingnan ko. Mm.
Tinitingnan ko silang ganyan.
Mm.
Eh, nung isang gabi, may nawala ako dyan sa baba, dyan sa may ano, hagdan.
Oo. Oh?
Kaya lang, mabuti hindi naman gaanong maganda.
Nananakaw pa rin? <laughs> Oo.
Kaya lang kinakabahan ako kasi baka kunin yung, kasi yung parang gabi-gabi na yan, oh. Yung line ko nung kasagsagan ng pandemic, four ninety, ano, four fifty ang isa.
Mm, mm. Ay, oo, yung ano, mariposa ba yun?
Yun, yung dalawa na yan.
Tawag dyan?
Yung dalawa magkatabi na yan, four fifty ang isa sa Marinduque galing.
Mm. Naku, naluka tayo ng pandemic ah.
Ay, dami ko namatay. Alam mo yung mga mayana ko, te, wala na.
Oo, ako rin, ah.
Nangamatay lahat. Hindi ko na asikaso.
Hmm, totoo yan.
Wala na akong mayana. Nagbibili ako dun sa may, yung packet ng Espina dati. Di ba may nagtitinda dyan?
Hmm.
Ako, bili ako ng bili.
Mm.
Diyan din kay ano, kay, dito kay Vicky.
Hmm.
Bili ako ng bili dati.
Diyan maria marami akong iba't ibang mayana nakita doon sa ibaba sa may hardware ay sa may ano, junk shop.
Ah, meron sila.
Mm, iba-ibang mayana ang gaganda. Kaya lang, eh, baka sabihin na naman, eh, mga ano tayo, kailangan magpaalam sa may-ari.
Mahal na. Mahal. Mm-hmm.
Ito, ang ano nito nung araw, oh. Anong ano na 'to? Anong
Alocasia yata ito. Ewan ko anong tawag nila ito.
<laughs>
Sa Kiko pa ako bumibili ng araw.
Sa sobrang sa sobrang tagal na, eh, nakalimutan na natin anong mga pangalan nito.
Ang mamahal. <clears throat>
Ito, oh, ang ganda nito.
Si Jerry dati, tumingin ng ganyan.
Mm.
Ang lago-lago niyan sa baba.
Oh.
An ano ang hirap, ano yan eh, kasi madaling malanta. Tapos pag naarawan na, ala, patay na talaga.
Mm. Oo.
Ay, nagtanim ako doon, bagong tanim sana.
Thank you, guys.